Hello! Magandang araw mga kasisi! Ito na naman po tayo. Live na live! Magbibideo po tayo sa request po ni Cutie Girl two eight seven. Wow, Cutie Girl two eight seven, eto na yung request mo. Tungkol sa isang kilalang kilalang artista na talaga namang pinag-usapan ng buong daigdig, buong mundo at hinangaan, nagmula sa isang yaya style. Kilala niyo na siguro to. Nagsimula siya sa pagiging yaya. Kunwari, yaya-yaya siya sa kilalang isang tanghalian na programa. Siya ay si Tantararan Nico Maine D. Capili Mendoza. So, dun sa pangalan na yon, sino siya? Siya po ay kilalang kilala bilang si Maine Mendoza. Galing nga eh. Alam nyo, parang Cinderella ang life niya kasi alam nyo kung bakit. Although galing siya sa talaga, hindi siya talaga yaya ha. Galing siya sa talagang uh, uh, with golden spoon na siya. Ibig sabihin, pag sinabing with silver spoon, with golden spoon, may sinabing pamilya. Pero still, bakit pinangarap pa rin niya na maging artista? Pag-aralan po natin si Maine Mendoza, as in Nico Maine D. Capili Mendoza. Ano nga ba sa Feng Shui ang pangalan niya? Since ito, cutie girl, makinig ka. Dahil ito ay request mo with the special participation ng aking kagandahan, Nox. Hindi lang tarot, babasahin natin ang kanyang name, ang feng shui ng name niya. Through the name Nico Maine D. Capili Mendoza, ang Nico Maine ay isang mahiyaing babae. Ah, uh, siya yung tipo ng sinasabi natin na mahiyain. Kung ano yung nakikita natin sa T V, kung ano nakikita natin kay Maine sa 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 ating ano ba screen, hindi siya yon. Magaling lang talaga at edukada at matalino ang sinasabi nating Maine Mendoza. Hindi ako masyadong tagahanga, halata ba? Hindi ako masyadong tagahanga niya kasi uh, bias ako. Kumbaga sa ano, lahat ng artista gusto ko. Siyempre, nagtatarot ako. Ang feng shui ng name niya, siya yung tipo ng babaeng mahiyain. Masyado siyang ano, um, paano ko bang ma, hindi naman shy type na sobrang ano. Kapag hindi niya masyado pang get together ang isang tao, hindi mo siya masyado mapapagbiro. Hindi siya snobbish, mabait siyang bata. Nakaupo lang siya, gagawin lang niya kung ano ang, ang, ang ipagagawa ng direktor. Pero kapag andun na siya sa screen, para siya nag-iibang tao at para siya nag-iibang Napupunta siya sa ibang mundo. Bakit? Kasi naiiba siya. Bigla siyang nagiging galaw-gaw, bigla siyang nagiging uh, ang galing-galing niya. Kasi ang pangalang Nico Maine ay madaling maka-adapt sa feng shui. Masuswerte rin sila. Sila yung mga tipo ng taong hyper, masyadong, kumbaga sa bata, kung ito ay i-rate natin, may hyper decent siya. Super siyang addicted sa mga uh, makukulit na galaw kapag siya lang mag-isa. Tapos ang isip niya, nagwo-wonder siya, ma- malikhain siya, magaling siya. And actually, the ability, kumbaga sa i-rate natin to one hundred to one to one hundred, ang ability niya ay mga nasa eighty-five kasi syempre yung iba sa bakit eighty-five, ayaw niya kasing i-show. Pero pag mag-isa lang siya, kita mo nakakapag-dubmash, nakakaarte, nakakasayaw, nakakakanta. Pero yun nga, dahil sa pagiging mahiyain niya, nagkakaroon siya ng limitadong kilos. And she is born to be a lucky one. Bakit sinabing lucky one ang mga Maine Mendoza or the Nico Maine D. Capili Mendoza? Kasi yung Nico Maine is from the, uh, ito ay myth na wanderer, um, strange power. Yun po yung mga myth ng Nico. Tapos yung Day, D I E o D E I, ano po siya eh, nagsisignify po siya ng determination. So in, in a certain point of time ng buhay niya, talagang andun ang swerte sa kanya. So pupunta na po tayo sa tarot. Yung pong birthday niya na March, makapamilya po yan. Uh, sensitive, nag-iisip, ayaw niya ng maraming problema. So may ugali po si May na ayaw nung nasusuffocate siya sa problema. Pag problema ng pinag-uusapan, she must stay alone, she must stay uh, thinking forward kung ano agad yung solusyon. Tapos, marami siyang, uh, kaya niyang isakripisyo ang lahat, huwag lang may maraming magdusa. At the same time, ayaw niya ng mga uh, false news. Ayaw niya ng,
Nasusunog po yung, ano, nasusunog.
ayaw niya ng false, may tao. Ayaw po niya ng false na, na,
Umapoy po yung,
um, paano ba? Ipapakita niya sa tao, fake, ayaw niya nun. So, masasabi natin si Nico Maine Mendoza ay totoong tao.
Ayan. So, ito na po tayo. Itatarot na po natin si Nico Maine D. Capili Mendoza. Simple girl, simple cute girl. Ito na. two eight seven. Ito ang iyong kahilingan. Mm. Si Nico Maine Mendoza ay ayaw ng masyadong publicity. Sa totoo lang, ang publicity, kumbaga, she is born to be a star. Kahit ayaw niya, magiging artista siya. Kahit hindi siya mag-artista, pag-uusapan siya. Alam niyo kung bakit? Mapapansin niyo siya, oh. Meron siyang pang-akit, may panghalina siya. May pang-akit siya, may panghalina siya. Na yun ang pinaka uh, attraction sa kanya, na kahit ayaw niya. Tapos nakikita niyo sa kanya, meron siyang uh, dito. Sa timbangan kasi, gusto niya laging ano, fair. Ang ugali niya is laging fair. Ayaw niya na may mga pinaiikot na tao. Sasabihin niya talaga kung ano yung totoo. Actually, uh, naging maayos naman sila noon ni Alden Richards. So ito talaga ano to. Naging maayos naman siya. Kaya lang nakita niya nung naging Alden Richards na ang kapair niya, parang lalong umikot ang lumiit ang mundo niya. Si Maine Mendoza ayaw ng ganon. Gusto niya malaya siya. Gusto niya walang nagmamando sa kanya. Gusto niya walang nasasaktan. Napansin ninyo kung bakit kung bakit siya kumawala dun sa love team nila ni, ni Alden Richards? Ayan yun eh. Oh. Dahil siya ay taong maka, kumbaga makatimbangan, ah, nile-level up niya ang lahat. Inaayos niya ang lahat. Mm? Wow! Sa ngayon, nahihirapan siyang ipakilala sa buong mundo kung ano talaga at sino talaga ang nagmamay-ari ng puso niya. Sa totoo lang, ito'y katigasan ng ulo na rin ng mga tao na nakapaligid sa kanya na ayaw maniwala sa katotohanan ng buhay niya. Na pinakikita na niya na ito na po ang pag-ibig na meron ako. Ito na po ang buhay na meron ako. So iniisip pa rin nila na lahat ng ito ay drama lang. So doon siya nahihirapan. But Maine Mendoza is Maine Mendoza. Umalis man siya sa pag-aartista, umalis man siya sa sa uh, lifeline ng liwanag ng mundo na nakakasilaw ng mga bituin. Siya ay mananatiling nakatayo with a golden spoon, uh, stable ang buhay, stable ang kaperahan, stable ang pagkatao. Kasi Maine Mendoza is, is born to be a businesswoman.
A precious one. And masasabi natin siya na isa siya sa mga taong mayroong pinagpala na kahit nakaupo ay magkakaroon ng salapi at kayamanan. Oh, sa ngayon talaga marami pa rin ang nagsasabi na drama o gimmick lang ang Aljon Maine. So, dun siya nasasaktan. Kasi ayaw nga niya, siya yung tipo ng babae na ayaw manloko. So, sinasabi niya ang katotohanan. Kung sa sinasabi nitong katotohanan na to, ayaw niya kasing may mga pinapaasang tao. Sa dami kasi na pinagdaan ng pagsubok ng relasyon nila, dun siya na-suffocate. Actually, kung, kung walang masyadong masasaktan na tao, okay sila ni Al- Alden Richards. Ang problema lang kasi, pati ang pelikula ni Alden Richards, pati ang pelikula niya sa ibang mga artista, naaapektuhan. Dahil pag sinabing Maine and Al- Alden, sila lang talaga, walang pwedeng pumasok. Doon na-suffocate ang relasyon nila. At hindi lang tao, mismong malalaking production, nakikialam sa kanilang uh, team, love team, at ayaw niya ng ganon. Kahit si Alden Richards ayaw ng ganon. Uh, ipareha siya sa iba, may nagagalit. Ipareha si Maine sa iba, may nagagalit. So ayaw nila ng ganon, hindi sila mag-grow. Ang gusto ng tao sila lang dalawa. Eh, eh iniisip nila yung future. Oh. Si Maine Mendoza ay gusto nang kumawala sa pelikula, sa pag-aartista. Pero still, tao pa rin ang may gusto sa kanya. May dinaranas si Maine Mendoza sa health niya. So probably kinakailangan niyang magpa-general check-up tungkol sa likod niya, pananakit ng ulo niya. I don't know kung ito ay sa buto, osteoporosis, osteoporosis, or something sa katawan mo. Magpa-general check-up siya kasi lalong-lalo na sa um, before, ay, hindi ko alam ito ha, kung sa sikmura ba ito. Pero mula sikmura pataas, kasama, isama na yung matres. Wow! Ang daming opportunity pang darating kay Maine Mendoza kahit ayawan niya ay kusang darating. Career, ninety-nine percent. Okay. Love life, maraming intriga. Maraming di maniniwala sa kanyang ipinakita kahit siya ay sabihin pa natin ikinasal doon sa lalaking minahal niya.
Wow! Oh, magkaka-baby, Maine Mendoza, may coming up baby. Hoping daw ang isang bata kung totoo ba ito. Maraming nag-aasam na si Maine Mendoza at si Alden Richards ay may anak. Ito ay napakalaking revelasyon. Actually, Maine Mendoza and Alden Richards, sila talaga ay may, uh, kung, kung susundin nila at walang masyadong problema sa paligid, they are born to be one. Uh, meron silang, uh, kumbaga, past life nila ito. Sila ay the past of their soul. Meron silang pag-ibig sa kanilang past. At yun ay nakita naman at tinangkilik ng mga tao. Kung darating daw ba ang panahon na sila ulit? It depends. Sa totoo lang, uh, they are a really good, good, good friend in a relationship. Walang problema sa dalawa. Kung ano man ang kanilang ginagawa ngayon, at the end of the game, silang dalawa ay magiging masaya pa rin. May mga bagay na ginagawa sila na ito ay para rin sa kabutihan ng iba. Tandaan mo niyo po yan sinabi ko yan. Dito po ang lumabas. May mga bagay yung dalawang yan, si Alden at si Maine, na dinesisyonan. Kung ano man po yung desisyon na yon, sila lang po nakakaalam. Pero ako'y natuwa dahil ito po ay sa kabutihan ng dalawang pusong yan. Para sa kabutihan din ng mga tao sa paligid niya. Hindi ko alam kung bakit. So kung ano man yung sinakripisyo nilang desisyon, kung ano man yung desisyon na ginawa nila para sa kanilang sarili, para rin pala yon sa kapaligiran, sa mga tao sa paligid nila, at para na rin sa mga, uh, sa kanilang mga sarili na ikabubuti ng lahat. So sila lang nakakaalam nun kasi napakadami nito. Oh. Ito po ay isang problemang uh, kasulatan. Maaaring ito'y kontrata kay Maine o kay Richard. Maaaring ito ay kontrata sa isang malaking-malaking grupo. Basta ito po ay concern of big um, sum of money na kinakailangan nilang magdesisyon. Kaya nila pinagdesisyonan na rin siguro na maghiwalay in their career. Um, future ni Maine, maging donya. Ayan. Maraming negosyo, patok. Kahit umalis sa pag-artista, patok. Siya ay born to be a winner.
Mag-ingat si Maine Mendoza. Hindi siya pwede sa mga negative news. Madali siya ma-depress. So Maine Mendoza, kung naririnig mo man ito, alam ko may dahilan kung bakit ikaw ay ganyan, kung bakit mas pinili mo ang uh, kalimutan ang uh, ang ano ba yan? Ano bang tawag dun sa kinang ng bituin na mas kaya mo pa? Kasi ayaw mo may mga nasasaktang tao at ayaw mo ng mga uh, pinapaasa-asa, ayaw mo nagpapaasa. So, maganda naman ang iyong pag-uugali, maganda naman ang iyong adhikain. May mga tao lang talagang hindi kayang tanggapin kung ano yung desisyon mo. Keep up the good work lang. Huwag mo silang pansinin kasi ito ang nagpapa-stress sa'yo sa buhay mo. Fight and fight lang daw, Maine Mendoza. Lumaban ka lang daw kasi hanggang ngayon daw ay nahihirapan ka para sa mga tao. Huwag mo na silang intindihin, ha. Ang mahalaga, mabubuhay ka ng kahit walang uh, tulong ng ibang tao kasi andyan ka na, stable ka na. Actually, sa negosyo pa lang, buhay na buhay ka na eh. Mm-hmm. At nasasaktan ka rin sa mga salitang binibitawan ng mga tao sa paligid mo, sa taong kasama mo ngayon. So, hindi natin, we cannot please anybody. We cannot uh, uh, spoon, ano ba, uh, feed their mouth with the with our own intention para i-feed mo sa mouth nila kung anong dapat sabihin, kung anong dapat isipin. Hindi, hindi. So, hayaan mo na sila. Yan ang nagbibigay sa iyo ngayon ng depression. Wow, pero may parating kang pelikula ha, nasa sayo kung tatanggapin mo ito. Ito ay isang pelikula kung saan isa sa buhay ang iyong life. Hangman. So, ang dami rin palang offer sa'yo. Pero parang inaayawan mo na may mga T V set ko. Bakit? Tanggapin mo. Gusto mong lumayo. Gusto mong pumunta sa isang malayong malayo kasama ang isang, ah, siguro ito family kasi may bata tapos may kasama. Gusto mong lumayo. Malayong malayo. Mm. May isang property kang mabibili. Malayo ito, abroad. So, maaring ito ay pag sinabing abroad, somewhere in America, somewhere in Basta malayo ito. Abroad. Ganon. Wow.
Pwede, pwede kaming kumain? Pwede kami. Ah, sige. Merienda. Sige.
Maine Mendoza. Kinakailangan mong i-keep in touch, sabihan ng iyong father kasi ito ay some, something about the heart and the siguro um, maintenance, general check-up father. Abaw. Hmm, may isa kang kontrata na dapat mong pag-aralan. Maaring ito ay isang kontrata na nakaraan pa, pero still hindi pa na natatapos ang usapin. Tapusin mo para hindi dumating ang problema, magkaroon ka ng problem. Para hindi dumating ang time na magka-problem ka. Ito ay isang kasulatan. Hindi ko alam kung ano ito. Pero ba ito ay sa program. Kasi ano daw eh, sa mm, kontrata. Aba. Ipagpatuloy ang pagiging mabuting tao dahil ang grasya kusang pumapasok sa'yo. Huwag kang papasok sa anumang usapin na pampulitika. Hindi ko alam kung bakit kasi may, may mag-iengganyo sa'yo pumasok sa politika. Pero ang sabi ng tarot, huwag na daw. Hindi ko alam. Mm-hmm. Lilipat sa isang mas malaking bahay. Hindi ko alam to. Pero ito ay mas malaking bahay pa kaysa sa inaasahan na bahay na meron ngayon. Ganda. Hmm. Di ko alam kung bakit maaring ito ay ang iyong lalaking minamahal ay namumroblema. Hindi ko alam kung anong problema niya. So, usap lang kayo pero tungkol ito sa mga bagay-bagay. Humihina ang aking boses kasi parang palungkot ng palungkot yata ang aking binabasa. Wow! Ang iyong my loves, ang iyong kapartner sa buhay, ay kinakailangan mong uh, pagbawalan sa mga bagay na mabib, ma, matitigas or ma-oily. Somewhere in liver or in kidney or in gastro. Ingatan. Lalaking mahal yan, ha? Hops, eto na. One, two, three, four. Wow! Maine Mendoza.
Malayong paglalakbay ang gaganapin sa iyong buhay. Eh, magtutour ka. Hindi ko alam kung ano to. Bakit magtutour ka? Magtutour ka sa buong mundo. Kasama ang mga mahal sa buhay. And another business. Pero hindi dito, sa abroad. So may bubuksan kang negosyo abroad. Ang pag, uh, ganito, maraming, marami kang maririnig na mga salita. Kasi hindi talaga matatapos ang Maine and Alden team. Yung patch up ng inyong pagsasama kasi kayo ay talagang itinadhana. Kaya kahit man lang dyan, hindi matatapos-tapos siya. Hanggang sa tumanda kayo, hindi matatapos-tapos siya. Ang gawin mo na lang ay manahimik, hayaan mo na lang sila at bigyan mo na lang sila ng kasiyahan. Labas dito, labas sa kabilang tenga. About your family, hmm, pag-aralang mabuti, uh, may problemang konti sa mga finances. It's because of, kung naniniwala ka, may isang tao na uh, sa family mo, inggit, pilit kayong pinapabagsak, lumabas sa inyo. Sa family nyo yan. Konting problema sa negosyong hinahawakan ng iyong magulang. Mm, pati pala yung sa'yo may mga problema. Ma, maano yun, ma, maiiwasan pa yun. Hayaan mo na. Ah, malulunasan yun. Maayos lahat yan. Magkakaroon ka ng venture. Hindi ko alam kung ano itong papasukin mo. Mga space na paupahan or gagawa ka ng isang maliit na subdivision kung saan i magbebenta ka ng lupa at bahay. Hindi ikaw ah, yun ang magiging negosyo mo. Ayun. Ayan oh. Lupa at bahay, mga paupahan o space for leasing, ganyan.
Wala akong nakitang pangit kundi ang health mo. Masyado kang overthinking na nitong mga nitong mga ano, napaparanoid sa mga pag, kung paano i-explain ang mga bagay-bagay. Huwag mo nang pansinin yon. Hindi sila makaka-attract ng, ng positive sa'yo. Makaka-attract lang sila ng negative. To, uh, tungkol naman sa mga balakin mo sa buhay, go, go, go. Malaki ka na, wala nang dapat pang magkundi na sa'yo. At mag-aaral ka lang pala ulit. I mean, nakatapos ka na, may kukuhanin ka pa ulit another course, di ko alam. Yes, go for it. So, maganda ang nakita ko kay Maine Mendoza. Ang tao sa paligid lang niya, medyo napaparanoid. Hindi ko alam kung bakit. They are all affected sa buhay ni Maine. Gusto nilang baguhin ang isang buhay na tahimik naman. So, uh, sweet cutie girl, yan ang future love life at saka life ni Maine Mendoza. Uh, para po sa lahat ng may gusto, pwede po kayong mag-comment. Pwede po kayong magsabi kung sinong artista ang gusto nyong pahulaan sa amin. Mag-comment lang po kayo. I-like ninyo, i-subscribe ninyo yung aming Windra's Fortune sa YouTube. At manood na rin po kayo at makishare naman po kayo at makifollow naman pa kayo sa aking F B Reels Windra, kung saan magkakaroon ako ng live tarot. Una sa lahat, ito po ay for entertainment use lang. Kung may nasabing pangit, itapon. Kung may nasabing maganda, then follow. Bye!